Umuugong ang tensyon sa loob ng pamilyang Marcos matapos ang matapang na pagsagot ni House Majority Leader Sandro Marcos sa mga paratang ng kanyang tiyahin, Senadora Imee Marcos. Sa isang matigas at emosyonal na pahayag, mariin niyang itinanggi ang alegasyon na gumagamit ng ilegal na droga ang Pangulo, ang First Lady, at maging siya mismo. Ito ang bahagi ng naging pahayag ni Sandro. "It pains me to see how low she has gone. Napakasakit sa akin na siraan mo ang aking ama sa publiko. Pinapahiya mo ang pamilya natin." Ayon kay Sandro, ang mga sinabi ng senadora ay hindi totoo, walang basehan, at walang magandang maidudulot sa bayan. Giit pa niya, kung may problema man sa pamilya, dapat itong resolbahin ng pribado, hindi sa harap ng libo-libong tao. Ayon sa ilang political analysts, bihira ang ganitong lantaran at pampublikong banggaan sa loob ng isang political dynasty, lalo pa sa pamilyang Marcos na kilala sa pagpoprotekta sa kanilang